Halimbawa na lang eh, yung mga account na ginawa ninyo kay Mobile Legends na nakabind kay Gmail, <clears throat> right? Or kay Facebook. So, ituturo natin yan dito kung paano nyo makikita yung mga password niyan. Alright? So, what's up mga kanoo? Welcome back to my YouTube channel, Papa Rabbit Art. Ayan. At syempre, for today's video, eh, ituturo natin dito sa tutorial natin ngayon kung papaano nyo makikita or malalaman uli yung inyong mga nakalimutan na ng mga password or mga Gmail ninyo na hindi nyo na matandaan. Alright?
Paano masabi?
Halimbawa na lang eh, yung mga account na ginawa ninyo kay Mobile Legends na nakabind kay Gmail, <clears throat> right? Or kay Facebook. So, ituturo natin yan dito kung paano nyo makikita yung mga password niyan. Alright, so bago natin simulan tong video na to, eh, make sure na nakasubscribe na kayo dyan. No? Hingiin ko na yung inyong mga subscribe dyan. Click nyo na yung ating subscribe button and then i-hit nyo na rin yung ating notification bell para updated kayo sa next tutorial, tutorial na ilalabas natin. Alright, so, ah, wala na akong boses. Kaya naman, start tayo. Game. At yun na nga, no? So, gaya ng sabi natin kanina, for today's video, ituturo natin yung password, yung mga password na mga nakalimutan nyo ng password at email. So, napakadali lang naman yan, no? Yan eh, talagang napakasimpleng gawain lang. Alright, so bilisan lang natin to, wag na natin patagalin para naman eh, makita na kagad nila. So, punta kayo sa Chrome, no? I-click nyo lang yung Chrome. Yan, first step, Chrome. And then, kapag nasa Chrome na kayo, alright, i-click nyo lang yung tatlong tuldok dito. Yan, ito. Oh. I-click nyo yung tatlong tuldok. Yan, click natin, tatlong tuldok. And then, kapag na-click nyo na yan, hanapin nyo yung setting. Alright, setting. So, ito yung setting nasa pinakang baba, no? I-click nyo lang yung setting. Yan. And then, tingnan nyo dito sa may pinakababa, may makikita kayo dito na password. Alright, so i-click nyo lang yung password. Click natin yung password dito. Yan, yung password na yan. So, i-click natin yan. Then, eto na siya. Alright. Lahat ng ginawa ninyong account, makikita nyo rito, no?
Lahat ng mga uh, password and mga email na mga ginawa ninyo, makikita nyo lahat yan dito. Siyempre, iba-blurred ko to, no? Kasi siyempre makikita ninyo yung aking <laughs> mga password na nakalagay dyan, no? Iba-blurred ko yan. So, sa dito, puro email lang to, no? Email lang dito kung saan nyo inopen. Uh, halimbawa, inopen ninyo yung account na to sa Android Lazada, ganun. Account nyo sa Google, ganyan. So, i-click-click nyo lang yan. Pag click nyo yan, so ito, makikita nyo na yung <clears throat> email ninyo na ginawa and then yung password ninyo. So, i-click nyo lang yung mata na yan. Pag click nyo na yung mata na yan, makikita nyo na kung ano yung password na yon. Alright? So, bublurred ko lang yan para hindi nyo maano. So, ganun lang mga ka-tutorial. I mean, kanoo, no? So, napakadali lang. At syempre, sana may natutunan kayo sa video na to. At kung na nagustuhan nyo naman yung ating video, eh, make sure na i-like nyo yan and then share nyo na rin para malaman ng iba, alright? Oh, syempre, don't forget to subscribe, no? So, dito ko natatapusin tong video na to. Kaya naman, shout out sa lahat ng aking mga subscriber. I love you guys. Bye!
So, tapos na to!